Maghihigpit na ang Land Transportation Office sa motor vehicle inspection para sa mga traditional jeepney simula sa susunod na taon. Yan ang siniguro ni LTO Chief Attorney Vigor Mendoza II. Giit niya, dapat daw ay roadworthy ang mga pampublikong sasakyan. Mas gagawing istrikto niya ang pag-inspeksyon sa mga naturang sasakyan bilang kautusan na rin daw ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista.
Secretary Bautista na dapat roadworthy yung mga sasakyan. So ano i-check po sa ating road inspection?
Mm.
Una yung makina, no?
Ayan.
Kailangan malinis ang makina, yung kanilang calibration, motor oil, no?
Mm.
Motor fluids, lahat yan, check yan na maayos at kompleto lahat, no?
Hindi nagbubuga ng maitim na usok.
Yung brake,
Yan.
iba pa yung smoke belching, no?
Iba pa yung
So merong smoke emission
Oo.
Oo.
testing po yan.
Mm.
Pero i-check pa rin po rin yung brakes, alignment, yung under chassis, check po lahat yan
Mm. Mm.
Mm.
to ensure roadworthiness.
Mm.
Hindi po pwede yung parang, alam mo, may mga chassis tayo na winelding lang para humaba yung sasakyan, no?
Oo, naku, may
Oo, may mga gano'n, oo.
Eh, oh,
gano'n, oo. Dati
Maraming gano'n.
kumbaga,
anim, naging 10.
Oo.
Giit ni Mendoza, simula 2024 ay hindi na raw uubra ang visual o superficial inspection. Samantalang ipinaglalaban ng dalawang transport groups na Piston at Manibela ang pagtutol sa consolidation requirement para sa Public Utility Vehicle Modernization Project kung saan nasa ilalim nito ang pagbubuo ng kooperatiba o pagsali sa grupo para sa mas madaling bank loans at pagmomonitor sa jeepney units. Depensa ng mga tsuper, bakit hindi payagan ng gobyerno ang individual na pag-aari ng public transport vehicle? At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.